Ito daw ay patama ni Miss Sharon Cuneta kay Sara Duterte. Ay, wala namang problema dyan. Buti nga patama lang. O ay kung talagang natamaan nga ang kampo ni Sara Duterte, bingo, yun na yon. Sapul nga talaga. Kasi kung ikaw ay hindi naman guilty sa mga statement na ito ni Sharon Cuneta, hindi kayo magre-react. So yan po ang reaction ngayon ng mga diehard na kuno ay pinatamaan nga na itong si Sharon Cuneta, si Sara Duterte. Siyempre, kailangan i-promote, kailangan ibida ni Sharon yung kanyang asawa na si Kiko Pangilinan dahil totoo, kabida-bida talaga ang mga katulad ni Kiko Pangilinan. Sabi niya, si Kiko wala pang nagawang masama. Wala po siyang ninakaw. Masakit po ba na hindi si Kiko ang naging vice presidente? Marami po ba ang nagsisisi ngayon? <laughs> Oh, ay sana dinamay mo na rin si Atty. Leni Robredo. Pero yun nga, tapos na yon. Okay? Kung mahalal si Kiko at kung ano man ang matahakin na naman ni Atty. Leni Robredo, lahat yan ay para sa ating bansa. Lahat yan ay para sa ikabubuti ng ating bansa. At siguro naman nakikita natin na kahit papano, nagsusumikap din po ang nasa Malacanang para ayusin, para maayos ang ating bansa. Ang iniwang sobrang daming kalat ng nakaraang administrasyon. Ito ay patama nga daw. Marami na po bang nagsisisi ngayon? <laughs> O abay kahit sino, makikita mo talaga na ang pinatatamaan dito ay si Sara Duterte, na kasalukuyang nakaupo sa pwesto. Yan po sa tingin ko. Kaya makikita nyo, matindi na naman po ang birada ng mga nasa social media na diehard kay Sharon Cuneta. Mag-artista ka na lang. At sasabihin na naman or busy na naman yung mga yan para maghanap ng kasiraan, mag-imbento ng kasiraan ng mga katulad ni Kiko Pangilinan. Ganyan po ang kalakaran na itong mga diehard. At totoo na hindi talaga malalagay sa ayos ang ating bansa, hindi tayo mag-move forward kung naandyan pa rin kayo na mga diehard. Naandyan pa rin ang mga Duterte. Good luck!